Ulan, talagang nag-spend kayo ng time, energy, and effort to be with all of us artists na nandito ngayon. Wait, vibe check muna tayo. Isa na bang A G N A? Marami pa ang energy. Marami pa ang energy.
Marami pang energy.
Diba? Okay.
Marami rin ako nakikita may light stick.
Yeah!
Ah. Thank you, guys!
Uh, okay, before anything else, let's introduce ourselves.
Let's go! Two, three! Mabuhay!
What's up, Aurora? I'm Stacey!
What's up, Aurora? It's Sheena! What's up? It's Jhoanna!
Hello, Aurora! I'm Gwen! Hi, Aurora! I'm Maloi!
What's up, Aurora? It's Mikha! Hi, Aurora. I'm Colet. What's up, Aurora? It's Aiah!
Bini!
Our first song was Karera, and alam namin marami sa inyo ang namiss to, and we're hoping na sana marinig ulit namin kayo na kahit anong bilis ng takbo ng panahon, huwag tayong matakot na to take a pause, take a break, and just have our own pace. Kaya itong gabing to, sana nakahinga kayo, walang pressure, walang stress, just good vibes and good music with all these beautiful people here in Aurora Festival! At syempre, kung nakikita nyo, meron tayong eight na L E D sa inyong mga gilid. Alam niyo ba kung para saan to? Kasi, kasi sobrang sakto sa ating Bini. Kaya nga eh. Naku, sige, tignan nga natin, girls! Oh, talikod muna tayong lahat para malaman nila ang ating pasabog. Pasabog! Pasabog!
Sabog!
Oh, oh. Oh my gosh! Wow! With bangs.
Ganda! Sobrang ganda!
Wow!
Okay, grabe. Thank you so much, Aurora, sa pag-organize. Oh, big L E Ds, biruin mo yun. Fan cam tayo nito. Yes, fan cam, guys. Ayun na, binigay na sa inyo yung tig-isang fan cam para hindi kayo ulit ganun, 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 ganun.
Sige.
Tig-isang.
Grabe, ang daming tao. And of course, for our next song is for the it girls out there. Woo! You know, being an it girl.